Ang video na ito mga kaubayan ay tungkol sa huminto po ako at nagpahinga po ako dito. Uh, nahilo po tayo, nahilo po ako kasi ang init po. Sobrang init kaya nagpahinga po ako dito. Dito sa aking pinagpapahingaan mga kaubayan, dito sa aking pinagpapahingaan ay itong lilim na aking kinasisilungan dito sa S B M A. Sa S B M A ito mga kaubayan ay narito po. Itong aking siyang kinasisilungan na ito ay napakalaki pong talisay. Talisay po, ayan. Yan. Talisay po yan mga kaubayan. Yan o, napakalaking talisay at dito ako nakasilong dito sa lilim niya. Kasi sobrang init po. Itong talisay na ito mga kaubayan, itong talisay na ito ay napakabisa po. Ito, napa, pantapal sa mga kasukasuhan, ito po. Yung ganito lamang po yan mga kaubayan. Yung ganito lamang po kamura ay mabisa pong pantapal ito sa mga kasukasuhan, itong talisay na ito. Wag po nating baliwalain ang kakayahan ng talisay kasi ultimo bunga niya po, may bunga siya oh. Ang dami niya pong bunga. Yung bunga niya na yan mga kaubayan ay pinapakulo yan para sa U T I. Sa U T I, kaso hindi po tayo makakuha ng bunga niya dahil mataas po. Pero yun, titignan po natin kung makuha po natin yun mga kaubayan o bunga ng talisay. Tignan po natin, lapitan po natin. Ito, bunga ng talisay ito mga kaubayan. Oh. Ito po, bunga ng talisay. Itong bunga ng talisay na ito mga kaubayan ay mabisa po ito sa U T I. Sa U T I po ito. Itong bunga niya na yan. Tignan po natin kung, kung mura pa. Kasi kinakain po ito pag mura pa eh. Tignan po natin, punasan po natin. Wala po tayong dalang tubig. Tignan po natin kung matigas na po. Matigas na po mga kabayan. Hindi na po pwedeng kainin yung buto. Yang, yang bunga niyan mga kaubayan, pag mura pa yan, kinakain yan. Yan po. At ito na pong dahon niya, yung ganito katigas na dahon ng talisay, ay mabisa po ito na pantapal sa mga kasukasuhan na masasakit. Ito po. Ang proseso po ng paggamit nito mga kaubayan ay pinapainit po sa apoy ito. Pinapainit sa apoy, tapos itinatapal po sa mga kasukasuhan na masasakit. Sisipsipin po nito Yung mga lamig sa katawan, sa mga kasukasuhan. Ito, mas mabisa po ito mga kaubayan pag yung mga ganito pa lamang po, uh, kamura. Hindi po yung ganito katitigas. Yung ganito katitigas ay magulang na po masyado ito. Wala na pong katas ito. Wala nang katas ito mga kaubayan. Hindi tulad po ng mga ganito na makatas pa po ito. Pag pinainit mo po ito ay lumalabas po yung katas niya, yung katas na niya na, niya na yon na itatapal mo po sa katawan, sa kasukasuhan na masakit, ay sisipsipin niya po. Lalagyan po ng langis dito sa kabila na ito, saka po itapal yan. Ganyan po mga kaubayan, mabisa po na pang mabisa po na pang sipsip sa mga sakit-sakit sa katawan ito. Itong kinaroroonan ko na ito mga kaubayan ay nandito po ako sa S B M A. Ah, itong naka, magmula doon sa dulo na yon, magmula sa dulo na yon mga kaubayan, hanggang doon sa dulo doon ay puro yard po yan. Puro yard po. Yard. Magmula doon sa dulo na yan ay puro yard po yan. Dito sa kinaroroonan ko. Kaya nakikita nyo maganda po ang daan mga kaubayan. Yan po. Yan. Yan. Kaya wag po nating baliwalain. Itong talisay na ito, ayan po, ang dami oh. Ang dami niya pong bunga, ayun oh. Ang dami pong bunga ng talisay mga kaubayan. Eh, sayang po at hindi po natin kayang akyatin yan dahil medyo mataas po. At saka isa pa, baka matrespassing po tayo kasi nandito po ako sa S B M A. Nagpahinga lamang po ako dahil masyado po akong nahilo po ako, masyado pong mainit. Kaya dito sa aking pinagsilungan ay dito sa aking pinaghintuan ay itong lilim na ito ay ang talisay. Kaya naisipan ko pong i-videos ito mga kaubayan. Marami pong salamat.